Gusto mo ba na ikaw ay mas lalong habul-habulin ng taong mahal mo? Yung sobrang mababaliw siya sa kakahabol sa'yo at masisiguro mo na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Yung hindi na siya titingin o magkakagusto pa sa iba at ikaw ay sapat na para sa kanya. At kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw lagi ang first priority niya at sobrang mababaliw talaga siya sa kakahabol at pagmamahal sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo kapag ginagawa mo ang ritual na ito o kahit ano paman ang ritual na gagawin mo. Umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target, mag-focus at mag-concentrate ka. At bigkasin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Bigkasin mo lamang ito ng eleven times. At pwede gawin itong ritual dalawang beses sa isang linggo, sa Martes at Biyernes lamang po sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong habul-habulin ka ng taong mahal mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At habang buhay, ikaw lamang ang mamahalin niya. Basta gawin ito sa tama at gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo upang mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.